Single mom o sa dalaga?
Sa dalaga.
Bakit?
Mas chal- mas challenge kasi pag dalaga kaysa single mom eh.
Bakit? Paanong challenge?
Mas, ma- mas maganda pag challenge, may merong konting hirap <laughs> pag sa single mom.
Para mo naman sinasabi na Para mo naman sinasabi madali makuha mga single mom.
Masikip daw yung sa dalaga eh. Hindi naman. Mas maganda pag dalaga kaysa single mom.
Pero posibleng magmahal ka ng single mom.
<laughs> Hindi.
Ayaw mo talaga.
Ayaw.
Saan ka mas na-attract? Sa single mom ba o sa dalaga?
Sa dalaga.
Bakit sa dalaga? Ayaw mo ba single mom?
Hindi naman sa ayaw, pero mas atra kasi ma yung dalaga.
Bakit?
Kasi mas mas bata at saka
Maraming batang single mom. Yung iba eighteen, minsan minor pa.
hindi naman sa pagmatan mas mabata yung single mom. Kasi nag sa ano eh,
Pero may posibilidad ba na ma-in love ka balang araw sa isang single mom?
imposible.
Ayaw talaga, wala. Zero chance.
Wala, zero.
Saan ka mas naa-attract? Sa single mom ba or sa dalaga?
Sa dalaga po, kasi kung single mom po, may anak na, masyado pong magastos may.
Paano pag sinabi niya na hindi mo naman obligasyon yung anak niya?
Di pa rin no, gawat mahirap po magmahal ng may sabit. <laughs>
Ayaw mo talaga magmahal o subukan magmahal ng single mom? Sure ka na ba dyan one hundred percent?
Opo, one hundred percent po kasi may <laughs> jowa rin po ako. Shout out po sa jowa, Jasmine.
<laughs> Play safe!